Magandang hapon po, no?
Ganun nga po, sir. Ma'am.
So, mga ilang taon na po kayo na nagtatrabaho dito sa agency ninyo?
Ah,
Almost eight months pa lang po ako, sir. eight months to six months.
Eight months.
Ganyan.
Ah, ah, gaano katagal? Yung pinakamatagal po sa inyo? May nagtagal na ng mga ma- mahigit isang taon sa inyo? Wala pa naman.
wala pa.
At napansin ko, no, dito kaninang sabi parang sa Davao City, naka-base yung inyong ah, security agency.
Opo.
P- saan kayo naka-base?
Ah,
Sa amin, saan kayo naka-station rather?
yung uh, station namin dyan sa ano sa May Crame, yung uh, ano namin ah main office.
Satellite po, sir. Yung satellite dyan sa
Ah, may
Like yes
West Crame. Opo.
satellite office po
po.
Yung main office nasa Davao.
yung inyong agency.
Yes po.
Yung main office na ang nasa Davao.
Pero ang main office sa, sa Davao po.
Yes po.
Okay.
Yes po.
Pero saan po kayo nagdu-duty?
Ah,
Kami po, sir, nasa Bloom Residence po.
Okay, sa, saan yan?
Yung detachment namin.
Sa Parañaque.
Sa Sucat, Parañaque po.
Lahat kayo sa may Parañaque. Ang reklamo ninyo ay apat na cut-off nang hindi kayo pinapasahod.
Opo, sir, mag-aapat na cut-off nitong katapusan po.
opo sir. Apat.
Okay, so uh, almost two months.
Yes po, sir.
Okay. And then, uh, ano pa yung mga hindi na ibibigay po sa inyo?
Yung benefits namin at saka yung uh, yung pinapangako nila na Manila rate na hindi naman natupad sir, yung ah
Yung third...
Oh, wait lang. So anong rate yung ginagamit sa inyo?
uh, yun yung inaano namin sir kasi diretso diretso na yung uh, pera na pinapadala nila sa amin, hindi na yun nagkatugma sa pinipirmahan kong kontrata doon dati sa pag uh, ano nila sa akin, pag-interview sa akin.
May problema kayo dun sa hindi nabigay na basic salary ninyo?
So, opo.
Later on, meron pa palang issue kung anong rate yung ginagamit sa inyo.
Yes po.
May natatanggap ba kayo, kayo ba ay nagre-render ng mga overtime work?
Uh, yung overtime work naman ay iba yung ano nila, pero nung dumating sa amin, isang buong dose oras na yung kanilang ano, yung kanilang binibigay sa amin na ano, yun daw uh, eight hundred plus daw yung daily rate namin.
eight hundred plus.
Opo.
Tapos kanina na-mention nyo rin yung S S S at Pag-ibig.
Walang hulog po.
Hindi kayo hinulugan ng inyong employer.
Opo. Opo. Opo.
Anong binigay nilang rason?
Yes po, sir.
Bakit hindi kayo mabayaran ng inyong mga employer?
Ah, uh, yun pong hinihingi ko pong uh, payslip sir noon sa ano sa uh, operation manager namin kasi mula nung paglipat uh, ko ng posting dito sa may Central Vision Warehouse, eh wala na po silang may ibinigay sa akin na payslip.
Pinapa...
Doon hindi ko na malalaman na kung magkano yung kanilang bawas doon sa sahod ko kasi diretso na yung number na binibigay nila sa amin, sir.
In, in other words, yung natatanggap mo, bawas.
Opo, sir.
Magandang hapon, Mister Nelson.
Yes, sir. Magandang hapon po, sir.
Sir, meron pong fifteen ninyo na security guards ang nandito sa aming tanggapan.
Opo, sir.
Okay, humihingi ng tulong kasi ang inyong security agency daw ay hindi na sila napasahod ng magdadalawang buwan.
At bukod pa dyan ay hindi kayo nagko-contribute ng kanilang S S S at Pag-ibig.
Oh. Opo, sir. Ah, ako, sir, bilang isang detachment commander, sir, dito rin ako sa area, sir, sa Sucat. Eh ngayon, sir, ang hawak ko, sir, ah, itong Bloom, secure, ah, itong Bloom na resident.
Okay.
Ah, bilang isang O I C po nila. Ngayon, sir, regarding po dyan sa, ano, sir, sa sweldo po, sir. Pares po kami, sir, hindi pa nagsweldo, sir.
Ah, pati ikaw.
Opo, sir, alam nila, sir.
So yung pati yung O I C, hindi rin nakapagsweldo. Alika dito, mag- makipagreklamo ka na rin.
Ah, sir.
Opo, sir. Eh, kasi, sir, ito, hindi ko lang may abandon itong, ano, sir, itong area. Kasi itong area, sir, kasi kung sabi ng bisyon, kung i-abandon ko ito, kung kailangan may tao dito. Kasi kung may, walang tao dito, sir, ah, kakasuhan po kami.
Eto, ah, you're the detachment commander, no? Siya, siya ba yung nag, uh, supervisor ninyo?
Yes, sir.
Siya po yung O I C namin sa Bloom, sir.
Sir?
Oh.
Tapos yung sa mga thirteen month, tsaka holiday, sir, hindi din po, wala din po kami natatanggap.
Wala kayong mga premiums na natatanggap.
Yes, sir.
Pero ito kasi si Mister Nelson Ofianga, siya rin ay hindi rin nakakatanggap. So sino din dapat namin kausapin dito, Mister Nelson Ofianga?
Yung may agency po, sir, si Mister Ray. Yun, sir, sa, sa Davao po kasi siya, sir.
Asan tong si Ray?
Ngayon, sir, yun nga, nakikoordinate din kami. Eh, sir, sa totoo lang, wala din akong cellphone number yan. Alam nila yan, sir. Dahil matagal ko lang kinukuha cellphone number. Ang binigay sa akin na cellphone number, yung cellphone number ng ano, yung I D na sa New Strong Point. Eh, ngayon, parang minsan active, minsan hindi.
Wait lang.
Alam nila yan, sir. Kaya ako, ako rin.
So, so, so kailan mo huling nakausap yang si Ray?
Ayan, sir, yung makausap yan, sir, yung, di ba may Facebook yan, sir? Yung Ray, yung ano, Ray-Ban, Ray, Ray
So messenger, doon mo nakakausap yan.
Oh, sir, doon yung nakausap yan, sir. Ngayon, minsan, minsan, sir, hindi. Kasi ang may alam, may ano lang yan, sir, yung nakausap ko lang kung minsan, kung andito yung operation manager namin.
Kanino nyo natatanggap yung mga sweldo ninyo nung mga nakaraan?
Sir, pin- pinapadala po, sir.
Ik- sa'yo mismo.
Pinapadala po sa Cebuana, sir.
Hindi, sir, sa, sa pinapat, Cebuana, sir.
Sa Cebuana lang namin nakukuha yung sahod namin, sir.
So wala kayong payslip.
Wala kaming payslip, sir, natatanggap.
Meron ba kayong pinirmang mga kontrata?
Ako po, sir.
Ha?
Ako lang po. Yung pag ano ko, kasi yung iba wala na yung ano.
Kayo lang. Wala, wala kayong napirmang mga kontrata. Yung O I C lang. Pero in, in, in any case naman, no, uh, at para maging malinaw din sa ating mga tagapakinig at nanonood, hindi naman po indispensable ang written contract, no, just to establish na meron talagang uh, employer-employee relationship. Ang dami na pong desisyon ng Supreme Court patungkol po dyan. No, may mga criteria tayo, okay, para i-determine kung talagang kayo nga ay empleyado. And it appears naman na kayo ay talagang mga empleyado. After all, binibigyan kayo ng pasweldo, hindi nga lang, wala nga lang payslip. Mister Nelson Ofianga, kayo ba nakausap nyo na ito or nakita nyo man lang itong Ray Luna?
Hindi namin nakikita yun, sir.
Yang ano, sir, si, yung, yung anak, sir, nakita ko na yan isang beses, si Ray.
Yung anak.
Oh, sir.
Ay, hindi.
Si,
I- i- iba naman yung anak. Siyempre, hindi natin masisingil yung anak. Hindi naman yung anak yung nagmamayari nitong ano.
yung si, ano sir, yung si Colonel Luna, ang nagano yan sir, patay na yung si Colonel Luna, yung tatay, atake. Ngayon, ang nagmana yung anak ko, yung si Ray. Si Ray.
Ah, okay. So, etong Ray, minana na lang niya, kumbaga, yung negosyo ng tatay niya.
Opo, sir. Alam naman nila yan, sir, yung namatay lang noong December, November ba? December. Yung si Colonel Luna. Ngayon, na, yung anak, nakamit ko yan minsan yung nag-meeting kami doon sa Crame.
Magandang hapon po, Attorney Manalili.
Ay, hi, good afternoon.
Sir, no, bale na, narinig nyo naman kanina yung reklamo po ng ating uh, fifteen na mga security guards po dito. Sir, hindi pa po sila nakakatanggap, no, ng dalawang buwang sahod nila.
Apo.
Bukod pa dyan ay hindi sila na, hindi nakapag-contribute ng employer nila ng S S S at Pag-ibig. Sir, ano po ba ang pwede nating gawin or pwede nilang gawin para sana masolusyonan na natin itong problema nila?
Apo, sir. Ah, sir, ang pinakamaganda po dyan, ah, punta po sila sa pinakamalapit na field office or pwede rin naman po dito sa DOLE N C R, ah, file sila ng request for assistance po para masena. Tapos as to yung non-payment na, ah, ng contribution sila sa S S, yung other mandatory deduction. Kasi may, may sarili pong jurisdiction ng S S S, yung Pag-ibig. Although we can take note of that, ta- tapos i-refer namin sila sa S S S or sa Pag-ibig kung saan man yung, yung agency na hindi sila nag-remit nung kinakaltas sa kanila. Then, uh, ipapatawag din sila nung concerned agencies na yun po.
Okay. Uh, Attorney Manalili, no, gusto lang din naming linawin. Kasi yung kanilang agent, agency po ay naka-base sa Davao City pero sila ay nagdu-duty dito sa Metro Manila.
Yes, sir.
Saan po ba yung tamang uh, venue para mailapit po nila ang kanilang reklamo?
Apo, sir. Ah, sir, pwede dito kasi di, ah, bali yung actual work nila is being done here sa Metro Manila. So, pwedeng i-take cognizance ng N C R po yan.
Yes, no? Kasi uh, napaka-inconvenient naman, no, paglilipad pa tayong lahat sa Davao City at doon namamahinga siguro yung emple- yung employer ninyo.
Apo. Ah, apo, sir.
Oo.
And uh, ano naman, and definitely, uh, yung N C R will be coordinating din naman with, with DOLE sa Davao po.
Magandang hapon, Ma'am Sonia.
Yes po, good afternoon po.
Ayun po, no, ma'am. Kausap din po natin yung sa, uh, from DOLE uh, N C R. Uh, ilalapit nga po namin sa kanila, no, yung pro, uh, reklamo ng fifteen dito na security guards at they mentioned that they will coordinate din po diyan sa office ninyo diyan sa Davao. Ma'am, naku-curious lang ako.
Yes po.
Meron na rin po bang nagreklamo diyan sa inyong tanggapan patungkol dito sa New Strong Point Security uh, Agency?
Um, meron ng mga ano sir, meron ng mga security guards po na nag uh, complain pero ay hindi ko lang ma, maano yung kung ano yung mga agencies po kasi marami din po kasi nagpo-file ng complaint dito sa sa Davao sa mga security agencies po.
Okay, okay. So, ganun na lang po muna, uh, Ma'am Sonia Delfino ng Dole Davao. We, we will coordinate with you together with Dole N C R patungkol po sa concerns ng fifteen security guards natin dito.
Yes. Yes po.
Oo. And I think, Shari, I think we should also identify muna kung sino dapat yung in charge talaga dyan sa New Strong Point Security. Kasi later, kanina, na-mention ni Mister Nelson Ofianga na yung talagang boss nila nung una ay namatay na. Okay? At eto na lang Ray pala is yung anak ng previous na owner. Tama ba? Ganun,
Ray
Yes sir, yes sir.
Ganun yung situation.
Luna po, sir.
Oo.
Okay. Siguro we, we, we can coordinate din, Shari, with Sosha para malaman natin kung who are the persons involved diyan sa Strong Point.
Mm, yes po. Nagbigay na rin tayo ng details, attorney, sa SOSIA para mo pa ma- mapaimbestigahan po itong ah, New Strong Point Security po.
Sir, ganun na lang po muna ha. Yung na-mention po kanina ni Attorney Manalili in so far as yung mga S S S and other contributions, ire-refer po yan. No? We have a commission, a specific department ng S S S, S S S natin na may jurisdiction dyan sa mga reklamo na yun. And mas mabigat po yung parusa patungkol doon. Pero the mere fact na wala kayong mga payslip, okay? So bigla na lang kayong dine-, dinededakan ng mga uh, tawag dito, ng mga contributions apparently, or ibang ma- may mga taxes na rin siguro na nire-represent na binawas sa sweldo ninyo.
Yes, sir. Yun ang
Niimpo lang sa amin sir yung sa pagkaltas ng mga benefits po sir.
Ano yun, sir? Sorry?
Ah, kinakaltas na lang po nila bigla.
Pero hindi malinaw kasi walang breakdown.
O, wala kasing payslip sir na hindi namin makikita. Ngayon, tinatanong namin yung operation manager namin sir kung saan yung payslip pero wala siyang binibigay.
Sin nung kayo ay hinire nitong agency na to, sino yung kausap ninyo?
Ah, si Operation Manager Rolly Stat- Statander. Yes sir.
At saan siya? No? Nakita niyo ba to ng personal?
Yes sir.
Saan po siya naka-station?
Yung station niya yan sir sa West Crame, doon sa satellite ng ano po.
Ah, dito. Yung parang satellite office na nila.
Yes sir. Yes sir.
Okay, I think uh, kailangan nating i-mention yan, no? Sa, pag ilalapit natin to sa Dole. Kasi uh, later on, baka lahat sila mag-deny, no? Parang kanina si Mister Ofianga, biglang sabi niya, ako rin naman hindi pa nakakatanggap ng, ng sahod ko.
Yes sir.
Mister Ofianga, baka gusto mong sumama na dito sa ilalapit nating reklamo.
Opo, sir. Lahat naman kami, sir, hindi pa nakatanggap, sir. Kahit hanggang ngayon, sir. Eh, sa inamin ko, sir, ako talaga, sir, may pamilyado din, nagugutom din, sir.
Ang sasabihin, hindi makasingil sa client.
Teka lang ha, sabi mo lahat kayo. Il- ilan bale lahat ang kilala mong mga security guards na hindi, na, hindi pa nakakatanggap dito?
Sa Caloocan, Togard, at saka yan sila ni Balansag, at dito sa yung gwardiya sa sa Vision Office, saka sa Bloom.
So madami-dami. Madami-dami palang mga eh, pinagdudutihan yung mga security guards na to.
Opo, sir.
Baka later on, Shari, di ba? Sanay na tayo, ang lagi nating naririnig na rason ng mga employers is hindi pa nakakasingil.
Ng client. Yun naman palagi.
Ganun yung sinasabi.
Y- tama ba, Sir Nelson? Yun yung sinasabi na hindi nakakasingil ng client?
Opo, ma'am.
Napaka...
Bale limang ano, ma'am, limang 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 cut off, ma'am. Ah,
Limang cut off, so
o limang pare pasok na rin, ma'am, sa five sa five months, ma'am.
two and a half.
Okay, pero that is irrelevant na, Shari, no? Kasi in the first place, yung mga employers, hindi nila pwedeng gawing uh, rason, okay, or idepende na lang sa kanilang mga kliyente yung pampasahod nila sa kanilang mga empleyado.
Yes, opo. Mm-hmm.
Okay?
Tama po.
Meron tinatawag na capitalization requirements. Okay? Na ang mga ganitong agency or for some, minsan, no, ibang klase, ibang mga uh, klase ng employers, may specific amount sila dapat na capitalization para just in case na talagang walang streams of income na mapunta sa kanila, meron silang panghuhugutan ng kanilang pampasweldo nila. Okay? So dito, uh, to be honest, yari, medyo sketchy nga eh yung nagiging transactions nitong employer nila kasi yung mga pampasweldo nila dinadaan lang sa mga pera padala.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Walang ka-payslip, payslip. O, di ba? Hindi rin nagpapirma sa inyo ng mga contract of employment. Okay? Ngayon hindi niyo pa apparently hindi na rin hindi na rin mahabol-habol, hindi niyo na alam kung sino yung hahabulin niyo dito. Okay? So ilapit natin sa DOLE.
Mm-hmm.
Okay, para mat- makatulong sila, ipap- isasubpoena naman. Okay, kung sino yung re- uh, duly authorized representative ng security agency ninyo.
Pupuntahan po natin ang Dole and Sosha para po mapaimbestigahan.
Yes, sa SOSIA. Lalo na sa sa SOSIA.
Opo. Mm-hmm. May mga license ba yung mga baril ninyo?
And
Or meron naman
Yes po.
Ah, ma'am, yung concern naman po sa mga baril po, ma'am, na, pinull out po kahapon, ma'am, nung pagpunta namin.
po? Or pinagkikarry kayo ng... Mm-hmm.
Pinuntahan doon ng operation manager.
Mm-hmm.
Kaya yan yung pang isang concern namin, ma'am.
Hindi, pero may license yung, lic- yung, yung baril na hawak ninyo.
Yun, ma'am, ang hindi namin alam, ma'am, kasi yung humahawak po, yung O I C.
Isang gwardiya lang po ang naka-destino sa ano namin kasi ah, on duty pa rin po kami, ma'am. Bali po ang ano namin, ma'am, yung barel, uh, pinull out ah, without document, sir. Wa- Yung inventory of firearms, yun po ang wala kasi may possibility na i-charge sa amin yung baril na sasabihin na nawala.
Ah, tama. Mm-mm, mm-mm. Opo, opo.
So, ang ano namin yun kay operation, kay O I C, wala pong documents na yun na pinull out po yun.
Oo nga. Kasi baka mamaya, ma- mabaliktad kayo.
balik na rin sila.
Opo, opo.
So, dapat kahit papaano may formal letter kayong ginawa.
Wala po, wala po.
Okay, wala. Sige po, ganun na lang, sir. Um, binigyan na po namin yung uh, SOSIA ng heads up Patungkol po sa agency po, no? Sinong owner nito, sir? Sino pong owner ng...
Si Ray Luna po, ma'am.
Ah, yan to talaga yung, yung Ray Luna na talaga.
Opo. Opo.
Okay. Sige po, mga sir, ah, kausapin po namin kayo doon. Um, kakausapin po kayo ng mga staff namin. And um, ikino-ordinate naman na po natin ito sa DOLE ng N C R and DOLE po ng Davao, gayon din po sa SOSIA dito po sa Crame. Okay po. Kausapin po kayo ng mga staff po namin dito. Sige po. Okay, salamat po.
Sige po, ma'am. Salamat po, ma'am.
Maraming salamat po, ma'am, sir.
Sir, maraming salamat po.
Salamat po.
Sige po, no?
Attorney.